Hello guys, good morning. Magsisimula ang ating vlog dito sa water filling station. Bumili kasi tayo ng bago kahapon na transmission. Pero surplus yon sa halaga na 3,500. So ating titingnan kung okay na ba yung multicab, tsaka okay ba yung transmission na binili natin kahapon. So let's go. Tayo, ito talaga yung part na pinakaayaw ko sa pagninegosyo, yung magkakaroon tayo ng maintenance. Talagang kakati yung utak mo dito pag may maintenance na mangyayari sa negosyo mo. Pero by the way, dahil part na yun ng pagnegosyo, so tiis-tiis lang tayo. Dinala pala yung multicab natin doon sa shop ni Jojo sa Magpataw. So pupuntahan natin doon, kukumustahin natin kung okay na ba. Balak ko kasi ngayon, mas maganda sana na matapos yun na tanghali para magamit na sa pag-deliver, kasi may delivery ngayon kasi Lunes. Sa ngayon, chariot muna yung ginamit natin na pang-deliver ng tubig sa ating mga customer. Andito na tayo sa Barangay Mananao.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
So ngayon, para mas mabilis tayo, gagamitan natin ngayon ng instant transmission technique. Ayun, nandito na tayo sa shop ni Jojo. Dito sa Magpataw. Magpataw, Jojo Auto Shop. Ilalagay na pala nila yung binili natin na surplus na transmission.
So tapos na po yung pagre-repair ng ating Suzuki Raptor multicab at ipo-pull out na ngayong araw na ito. So tubil na daan. 300 300. Dere may hulat. Okay? Okay na? Sulod. Daki gayogon. Eh. Oh. Okay na to ang Suzuki Raptor multicab. So mao na po ni karon ang atong gamiton pang deliver sa atong mga customer. So abang-abang na lang tayo pagdating doon sa water filling station. Gagamitan natin ng instant transmission technique upang madali tayo doon makaabot. So naabot na tayo diri sa water filling station nato. So safe trip. Okay, that's all our vlog for today. Bye bye, God bless.